Lingon.
Yeah. Guys, liit lang. Para sa
Yung kapatid mong mahilig sa gamit, pero wala pang sariling bahay.
Bahay.
Bili lang siya. Itong gusto niya, eh, ito talaga hobby siya. Pag nakapasok siya sa mga, ano, may mga sa gamit, talagang ito talagang kaligayahan niya. Kahit wala pa siyang bahay.
Homes.
Dito kami pumasok kami sa Japan Homes. Gusto lang niya, ikot-ikot lang siya. Ganito lang. Masaya na siya. Kahit walang pera.
Gamit ko pero pamilya.
<laughs> Eh, kahit wala pa siyang pamilya, wala siyang ano.
Gamit.
Basta masaya lang siya, may gamit siya. Para saan? Ang hilig mag-doormat, wala kang ano, doormat-doormat. Nang mamili ka muna pag may sarili ka ng bahay. Aanhin mo yung gamit mo kung wala ka naman bahay.
Kompletong gamit. O, lipat na sa bagong bahay.
Sana ko.
Bilhin ulit yung kurtina mo. Sige, nagtatanggal.
Tapos pag umalis, dadalhin lang. Ano yun?
Hindi ko dadalhin pati naman ito sa kurtina dadalhin ko. Ito kung ano mo, wire mo, kurtina mo. Sabi.
O di yan. DIY.
Pwede mo kita bilahan na.
Sa may kamayan naman ako kurtina. Aman oh.
Sabi mo saan?
Nang mura na sa ano lang, 39 lang, 30 lang nang. Lazada, oo. Hindi pa nga ako makaano eh. Kasi nga, para sa bahay. Para saan?
Banyo mo. Kaya muna mo ay lagay mo kasi yung sabon. Mga ganyan dito. Ano yung bilhin mo?
O sige.
Lagay ko dito yung sabon na ganyan. Lagay ko dito yung shampoo na gumanyan.
<laughs> Kaya dinala ko sa taas ng ref. <laughs> Ayan, kunin mo. Oh, wala, lagay ng shampoo. Pag ano ng shampoo.
Yung maganda ang ano. Para pag shampoo, parang di alam ko, di kalawangin ba yun? Kalawangin yun. Yung puti, tatanggal nga lang yung ano. Yan siya guys, mahilig talaga siya sa gamit. Yan. Wala lang, trip lang niya.
Meron dito sa Bulacan.
Oo, ganyan sa Bulacan. Ay, di ang shampoo sa taas. Ayan, tama na yan. Okay na yan. Okay na yan. Sa shampoo sa taas, kumbaga, sabit-sabit lang.
Hindi, dapat meron sa shampoo mo sachet, nahuhulog eh.
Mahulog nga lang.